Good morning, mga kapatid. <laughs> Masaya po ang naging meeting namin kahapon ng mga red vloggers, no? At dito po ay napatunayan natin na pwede pong magkaisa ang taong bayan para sa katotohanan at kapayapaan ng ating bansa at para maibalik muli sa atin ang kapayapaan, ang karapatan at ang kalayaan. So, kahapon po ay nagkasama-sama kami ng mga vloggers ni BBM, ang pink at ang red, no? At dahil nga po dito, kami po ang mga magtatayo, no, ng pagsusulong sa impeachment para kay Sara Duterte. Kami po ang susuporta sa mga matataas na nag-file ng impeachment para kay Sara Duterte. Sa ginawa po naming pagmi-meeting ay may magaganda po tayong palabas. Kung kaya't ini-invite ko po kayo na sumama at makiisa sa ating laban, no? Sa January 18. Tayo po ay magpapakatotoo lang sa mga nararanasan ng ating bansa. At tayo po ay magbibigay lang ng mga paalala at magbibigay ng mga dahilan kung bakit kailangang i-impeach si Sara Duterte. Ano po? At gaya nga po ng aming ginawa is panoorin niyo po itong magandang example namin kahapon, no? Pero bago po ko ipakita sa inyo, gusto ko lang po na ibalita sa inyo ang pagpirma ng ating si BBM, ang ating si PBBM, President Bongbong Marcos, no? Ito po naman ay hindi nangangahulugan na talagang tayo ay sumasampalataya, no? Sapagkat tao lang si PBBM. Hindi po siya Diyos para sampalatayanan. At alam naman natin na walang perpektong tao sa mundo, kahit anong lahi pa yan, no? Sapagkat ang pinakamakapangyarihan dito ay ang ating Panginoong Diyos na nakakaalam ng lahat at magbibigay ng lunas sa mga nahihirapan, lumuluha at nagdurusa na kanyang mga Nilikha, no po? So, ang Vice President po at ang mga ex-president ay inalis na bilang miyembro ng National Security. Okay? Tagapagpayo bilang miyembro, hindi nakasama ang Vice President sa National Security Council or NSC. Hindi na po siya kasama sapagkat ang ginawa niya na pagbabanta ay isang national issue at active threats sa presidente. At yan po ang dahilan kung bakit natin siya ini-impeach. Hindi lang po yan, pati ang paglustay niya ng pera ng bayan na talaga namang hindi dapat nangyari iyan sapagkat dapat inuna ng Vice Presidente ang pagmamalasakit sa taong bayan na nag-aakyat ng pondo na kanyang nilustay. Opo, lahat naman po sila'y lumulustay at nagnanakaw, pero iba po ang ginawa ng mga Duterteng ito. Tila baga hindi niya naisip na ang taong bayan ay sobrang magagalit dahil sa gitna ng paghihirap, nagawa niya lumustay within 11 days ng 125 million at itinuturing ng mga Duterte na mga mangmang ang mga Pilipino. Itinuturing ni Sara Duterte na walang magagawa ang mga Pilipino. Kung kaya't mga kapatid, ito po ang isa nating ipaglalaban. Yung karapatan natin na huwag tayong gawing mangmang at hindi po pwede na gawin tayong mga tanga, no, ng mga umuupong ito gaya ni Sara Duterte. Dahil ang turing niya sa mga Pilipino ay tanga, mangmang at bobo. Subalit, no way! Hindi magagawa ni Sara Duterte ito sapagkat ngayon pa lang, kailangan na siyang matanggal sa pwesto sapagkat ang ginawa niya ay isang kabuktutan para sa taong bayan. No po? At yan nga po, pinirmahan na ito ni Presidente Marcos ang pagtatanggal sa mga Vice President at ex-President, no? So, damay dito ang tatay niya, damay dito si Sara Duterte. So, alam na po natin ito, no? Sapagkat ang ginawa ng mga Duterte ay isang national issue at active threats nga naman sa buhay nila dyan sa gobyerno. Tayo naman po ay taga-suporta lang sa tama. Tayo naman po ay tumitingin ng parehas, no? Kung sinong nagkasala, pukpukin para matuto.
Ang gumagawa ng katinuan sa gobyerno, yakapin para ipagpatuloy at maging inspirasyon ang pagtitiwala ng taong bayan. So, ito po ang aming nagawang meeting kahapon at ito po ay isang sample lang, ano? <laughs> Bilang pagkakaisa, bilang suporta sa impeachment kay Sara Duterte. Sapagkat kami po bilang mga vloggers, ang pinagkakatiwalaan ng taong bayan na pakinggan sa aming mga katotohanan na isinisigaw, yung aming mga truth vlogs, no? At ito po ay panghahawakan ko sapagkat alam ko po na marami ang nagtitiwala sa akin. Kung kaya't ako po bago magsalita, kailangan ko pong siguraduhin na may katotohanan, ano po. At yung mga vloggers ni Sara Duterte, hinahamon ko kayo. Magpakatotoo kasi kayo. Tingnan nyo ang samahan ngayon ng rosas at ng pula ng mga vloggers. Sapagkat wala namang imposible, no? Na magkaisa ang taong bayan para sa bayan. No? Pilit hinahati ng mga Duterte ang mga Pilipino. Kung kaya't ito ang aming hindi papayagan. Mga vloggers ni Duterte, huwag kayo sinungaling. Huwag kayo mapaghasik ng fake news. Gaya niyan, may mga fake news na naman kayo na meron na namang bagong epidemya mula sa China. May bago na naman daw sakit na kumakalat, no? At yan nga po ay isa sa ating tinututukan, sinusubaybayan. Subalit, ang DOH po at ang mga taga-embassy ang nagsabi na, no? Mismong sa China na wala pong pandemic na panibago sa China. At yan po ay ipinakakalat at yan po ay tila pananakot. Malamang na ito ay galing kay Xi Jinping ng mga tauhan. Dahil yan nga po, nauuso na ulit po ngayon ang rallies dahil dito sa mabagsik at ayaw tumanggap ng pagkakasala itong si Duterte. No po? Kung kaya tayo po mga kapatid ay huwag basta maniniwala sa mga fake news ng mga pula, ng mga Duterteng ito, no? Sapagkat alam na alam natin ang mga strategy ng mga Duterte. Tatakutin ka, tatarantahin ang utak mo, Babantaan ka, puro kasinungalingan, puro fake news. Kaya dapat lang ma-impeach na si Sara Duterte para wala nang pagmulan ng mga ganitong klase at nang lahat ng Duterte ay magkaroon ng aral sa pangyayaring ito na si Sara Duterte ay ma-impeach. Ito po yun, mga kapatid. Ulitin ko po. Yan. Yan po yung... Yan, no? Yan po yung walang makakapigil sa aming mga vlogger na gawin ito sapagkat ito ay para sa bayan at para sa mamamayan. Hindi po pwede na palampasin natin ang mga ginagawang ito ng mga Duterte, no? At alam nyo naman po, si Aling Marie, ako po ay para sa bayan. Wala po akong pinapanigan. Kailangan lang po nating makisama, no? Ang puhunan po natin sa pagpapatupad ng pagkakaisa ng mga Pilipino ay hindi pera. Hindi po pera ang puhunan natin dito. Bagkus, pakikisama at tamang katuwiran. Yan lang po yung aking masasabi. Sa edad ko po na ito, hindi ko po kailangan magsinungaling. Hindi ko po kailangan lokohin ang aking kapwa Pilipino. At takot po ako sa mga kasinungalingang mangyayari dahil problema po yan. Kaya hindi po kailangan magsinungaling. Sinasabi ko ang katotohanan na ako man po ay punong-puno na. Ako po ay gigil na gigil na sa mga panlilinlang sa atin na ginagawa ng mga tauhan ni Duterte. At ang sarili nating pera ang ibinabayad sa kanila. At ito namang mga binabayarang ito para magsinungaling ay mga walang konsensya sapagkat ang niloloko nila ay kapwa mamamayang Pilipino. At tinatraidor nila ang bansang Pilipinas. Yan lang po, mga kapatid. Abangan niyo po kami sa January 18. Kami po'y nananawagan at humihingi ng konting tulong para po sa gaganapin nating pagkakaisa. No? Kung may mga DDS po na natauhan na at gusto ng matiwasay na pamumuhay sa loob ng bansang Pilipinas, gusto ng katahimikan, kayo po ay aming inaanyayahan na makiisa sapagkat walang imposible sa Diyos. Walang imposible sa taong naghahangad ng kabutihan para sa lahat. Yan lang po ang masasabi ko. Salamat po ng marami. Nawa po, tulungan nyo kami. Yung pong mga hindi makakasama, pahingi na lang po kami ng konting suporta para po sa aming pangtarpulin at para po sa aming mga maibibigay na pamatid uhaw sa ating mga kapatid na magpapagod, magpapaaraw, <laughs> sisigaw para po suportahan ang laban para sa katahimikan ng ating mahal na Pilipinas. Marami pong salamat. Thank you po. Meron po akong isasabay dito na GCash number ng ating page at ng ating YouTube channel. Ito po ay para lang dito at every kailangan lang po, sa tuwing kailangan lang po ng tulong nyo, kaunting tulong nyo, saka nyo lang po makikita ito. Hindi po araw-araw, hindi mayat maya. Tuwing meron lang pong laban, sapagkat yan lang naman po ang ating pinagagamitan. Maraming salamat, mga kapatid. Ito po si Aling Marie, nagpapasalamat at nawa po samahan nyo kami sa January 18. I love you all, mga kapatid. Salamat po.